Maligayang kaarawan po sa ating mga dumagat.
Nakikita ko po yung pagkilala nila at pagrespeto nila doon sa mga katutubo na nasasakupan, kagaya ng barangay, ng bayan at ng panglalawigang pamahalaan. Ngayon po ay talagang masaya na yung mga katutubo at nabibigyan na po ng mga kagaya ng binibigay sa mga mag-aaral ay talaga po napakalaking bagay para sa amin.
Sa lahat po ng mga kabalat natin na nandito, masaya kami, masaya ako na, na makabalik sa inyong lugar. Kaya po kami nandito dahil gusto namin kayo makita at madalaw. At yung mga programa ng ating pamahalaan ay nais namin na talaga makarating dito sa inyong lugar. Dapat walang maiiwan. Ano man ang kulay, ano man ang iyong estado sa buhay, basta Bulakenyo, dapat tulungan ng ating pamahalaan.
Alam naman natin na gusto-gusto talagang matuto. Iba na po yung may alam. Iba na yung may pinag-aralan. Sa mga dumagat po natin, sa mga chieftains natin, nandiyan po ang pamahalaang panlalawigan para kayo ay suportahan. Huwag po kayo mag-alala. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, mga minamahal kong dumagat.